Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa ating panibagong video. Yan po, kung makikita nyo ay nagsiset up po kami ng aerator na amin pong nabili. Dahil po sa kulang po ang source ng oxygen ng ating mga alagang tilapia dito sa ating concrete pond. Yan po, kung makikita nyo ay ina-alternate po namin yung water hose. Yan po yung kulay green. At kino-connect po namin yung matala hose naman po kung saan dyan po lalabas yung oxygen po na galing po sa aerator. Bali, tatry po muna namin kung malakas po ang buga po ng aerator. Bali, tatry lang po muna namin kung pupwede po itong ganitong setup. Yan po, kung makikita nyo, yan po yung ating mga alagang tilapia dito sa concrete pond. At yan naman po yung submersible pump na naging source po ng oxygen. Medyo hindi po sasapat itong submersible pump dito sa ating mga alagang tilapia dahil na-overstocking po tayo. Naglagay po kami ng 1,500 na fingerlings dito sa 4x8, 4 meters by 8 meters po na concrete pond. Nabansot po ang ating mga alagang tilapia dito dahil sa maaari nga pong kulang ng source ng oxygen. Nasa 3 fingers pa lang po ang lapad ng mga tilapia po natin na nandito sa concrete pond. At ito naman po sa kabilang 4 meters by 8 meters po, andito na po yung mga alaga po nating hito na nasa 4 months na rin po. Bali, nakapag-dispose na po kami ng 30 kilos dito. At yung mga malalaki po ay nasa 3 to 4 pieces po per kilo. At amin pong naibenta yung 30 kilos na yon sa halagang 130 pesos per kilo. Yan po, kung gusto nyo pong umorder ay ilalagay ko po sa description yung aking contact number para sa inyong mga order. Bali, hinati po namin itong pond para sa mga hito sa apat na bahagi para po maiwalay yung small, medium, at large. At yung isa po ay para sa pangbenta na po.
At yan na nga po at isi-set up na po sa may pond para sa tilapia yung hose ng amin pong aerator na nabili. Yan po, kasama natin nagsiset up yung masipag kong father at yung pogi kong pinsan ng ating aerator dito sa concrete pond. Yan, at itatry na po nating paandarin. Dapat po pala ay may yan po at nilagay po namin sa pinaka-cage niya para po hindi po mabasa. At dapat po ay hindi maanggihan ng ulan dahil baka po masira yung ating aerator. Yan, at ipapaikot na po yung pinagtagpi-tagpi naming hose. At susubukan po namin kung gagana po. Ayan, maya-maya po maglalagay po kami ng pampabigat niyan para sa hose para hindi po lumutang. Ayan, papaandarin na po natin. Ayan, ang kagandahan po dito sa aerator na aming nabili ay hindi po siya masyadong maingay. At ito po, ang aerator na to ay kapag nawalan ng kuryente ay automatic po na aandar dahil chargeable po itong aerator po naming nabili. Maglalagay po kami ng pampabigat na bakal para sa hose. Yan po, at medyo gumana naman po sa may yung unang connection po ng water hose doon po sa Matala hose.
And susubukan pa po naming palakasan nito dahil wala pong oxygen na lumalabas dun sa mga ibang matala hose. Yan po, meron pong lumalabas dun sa pangalawa, pero sa pangatlo at pang-apat na matala hose ay wala pa pong lumalabas na oxygen. Itatry po naming takpan ng goma yung unang matala hose sa pinakaunang connection po. Yan po, kung may suggestions po kayo para po mas maganda yung setup po ng aming aerator, ay welcome na welcome po yung inyong mga comments. Yan po, at wala pa rin lumalabas dun sa pangatlo at pang-apat. Pati po pala yung panglima ay wala pa rin pong lumalabas na oxygen. Yan po, at dadagdagan po namin ng pampabigat para po hindi po lumutang yung hose. Mukhang hindi po kaya ng ating aerator itong ganito po kaluwang na setup para po makapag-supply ng oxygen.
Pero may konting lumalabas na po na oxygen dun po sa may pang-apat na Matala hose connection. Yan, at tatalian po ulit namin ng goma yung pinakaunang connection po or yung pinakaunang sugpungan na nanggagaling po sa ating aerator para po makaabot yung hangin dun sa ibang matala hose na labasan po ng oxygen. First time po kasi naming mag-set up ng ganito at maglagay ng aerator. Kaya wala pa po kaming idea kung paano po yung mas magandang setup. Kaya gaya nga po ng sabi ko kanina, kung may suggestions po kayo para po mas mapaganda po yung setup namin dito ng aerator ay welcome na welcome po. Please mag-comment lang po kayo sa comment section dito po sa aking YouTube channel. Yan po, tatanggalin na po namin yung goma na itinali namin kanina. At magbabawas po kami ng matala hose dito po sa pinakaunang connection na nanggagaling po sa may aerator.
Yan, at trinay po ulit namin na paandarin kung aabot na po sa dulo yung oxygen at lalabas po sa may matala hose. Yun, at medyo umabot na po dun sa may dulo yung oxygen. Pero nawawala po dun sa may isang matala hose connection. Yan, at magbabawas po kami ng connection ng water hose at nilitan po namin yung matala hose para po mas maiksi po yung daanan ng hangin dahil hindi po kaya ng aerator natin yung maluwang na area para makapag-supply po ng hangin.
Yan, at itry po ulit namin na iksiyan yung ibang matala hose para po malaman natin kung may lalakas pa po yung buga po ng aerator natin. Yan, at ganyan lang nga po talaga yung kinaya ng ating aerator. Yan po, at pinagitna na lang po natin yung ginawa po nating pabilog na hose na pinagdikit-dikit po namin na nakapagitan po doon yung matala hose. At ito naman po yung ating mga alagang hito na kahit na po wala pong aerator ay kaya po nilang mag-survive dahil po hindi po tayo overstocking dito sa ating mga alagang hito. Yan po, kahit na papano ay medyo masusupply na po natin ng kaunti ang dissolved oxygen na kailangan po ng ating mga alagang tilapia. Bali yung aerator po na gamit po namin ngayon ay yung Helea CP60 ACDC na once po na nawalan po ng kuryente ay automatic po itong mag-on dahil may battery built-in po ito sa loob at kaya niya pong umandar ng 8 oras. At yan po yung aking father na nagpapakain sa ating mga alagang isda ngayon. Bali ang pinapakain po namin feeds ngayon ay grower feeds pa rin po. At paminsan-minsan po ay nagpapakain po kami ng karne ng manok.
At yan po yung ating mga alagang tilapia. At sana po ay makahabol sila hanggang holiday season. Yan po, kung may mga suggestions or comments po kayo para po ma-improve ang aming pag-aalaga ng mga hito at tilapia dito sa concrete pond, ay welcome na welcome po. At please, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi pong updated sa aking mga video. And please, paki-like and share na din po. Salamat po.